Hello mga papi, tara na dito sa Bolinao Falls 2 at dito lang yan matatagpuan sa Pangasinan. Bago kayo makarating sa pinaka falls is meron kayong lalakarin at babain na mahabang hagdan. At eto na nga yung daan pababa sa falls. Siguro mga 40 steps lang yan, pero worth it naman kapag nakita mo na yung falls. Medyo mahaba lang yan mga papi, pero tiyagain mo lang, sigurado makakarating ka pababa. Eto na nga mga papi, kapag natapos mo na yung pababa is mamamangha ka sa ganda ng falls. Actually mga papi, tatlo silang falls dito. Pero itong falls 2 ang napili namin kasi daw is ito yung pinakamaganda sa lahat ng falls. Meron din nga palang floating balsa dito na libre. At ito ang naging tambayan namin dyan. At yung pinakamaganda is yung pwede kayong mag-cliff diving dyan. Pwede din kayong mag-rent ng life vest dyan sa halagang 50 pesos. At kung gusto nyo namang itry ang cliff diving, meron silang pinaparent na life vest. Mas mainam kung meron ka, tipid ka sa 50 pesos. Di kasi nila pinapayagan na tumalon kapag walang life vest, for safety measures na rin mga papi. At ang entrance naman dito ay 40 pesos per head. At ang parking fee is 50 pesos each sa mga van or 4 wheels. At ito na yung napili namin cottage sa halagang 300 pesos lang. Pwede nyo dalhin lahat ng pagkain nyo dyan na walang babayaran na kahit ano. Pwede din kayong mag-ihaw dito dahil meron silang libreng ihawan, basta magdadala lang kayo ng sarili nyong uling. Medyo nakakalungkot lang dito is walang signal, pero okay lang yon para magkaroon kayo ng quality time ng pamilya. Kung mapapansin nyo nga pala, halos kami lang ng pamilya ng asawa ko ang nandyan. Sinadya talaga namin na hindi sumabay sa dami ng tao sa mahal na araw, kaya halos walang turista na nakasabayan namin. At dito ko masasabing sulit ang 40 pesos ko.